Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon guys ay year na twenty twenty-five. So ngayon ay samahan nyo lang akong bilangin kung ilan na yung rabbit ko. Kasi ang tagal ko nang hindi alam kung ilan na lang yung rabbit ko. Kasi last year ay nag-stop na ako ng breeding and wala akong idea kung ilang peraso na lang sila. Super unti na nila guys. Kaya tara, isa-isahin natin sila guys. Let's go! Ayan. So unahin natin tong nasa labas ng rabbitry. So one. So two. Ayan. So number three. Ayan. Dito naman tayo sa labas pa ng rabitan, malapit sa fish pond. And four, si Miko. Hello. Five. Hello, anak. Okay, so ngayon, sa rabitan na tayo. Ayan siya guys. Meron na siyang manggi. six, gagamutin natin. So number six. So number seven. Ayan, number eight. Number nine. Hindi na natin bubuksan yung mga kulungan. Number nine. ten. Hello. ten. So, dito sa taas, eleven. Ayan. Nakshi. twelve. thirteen. fourteen. Hello. And then, fifteen. Ayan, nakatalikod kasi. fifteen. Okay. So, dito muna tayo sa kabilang side naman. fifteen. Hello, Nak. So, ito, sixteen. Ayan, sixteen. seventeen. So, ayan pa rin sila. seventeen. eighteen. Oops, wait lang po. nineteen. Hello. Ayan, so nineteen. Mickey. twenty. twenty-one. Nak, harap naman kay Mami. Ayan. So, ayan. <laughs> twenty-one. Sungit ah. twenty-one. twenty-two. Hello. Okay. Sa baba tayo. Ayan. Oh, pia. twenty-three.
twenty-four. Ayan. So, di, ayan. So, twenty-five kay Reyna. Ayan. So, eto naman. Ayan. So, twenty-six. Ayan siya, twenty-six. Ayan. So, dito na tayo ulit sa taas. twenty-seven. twenty-seven. Hello. twenty-eight. twenty-eight. Oops, wait. twenty-eight. Pika. twenty-nine. Okay, twenty-nine. And thirty. So, hello. thirty. thirty na, no? thirty. Baba tayo. Ayan, thirty-one. Ayan siya, thirty-one. And then, thirty-two. thirty-two. Okay, so dito na tayo sa kabila. Hello. thirty-three. thirty-three. So, thirty-four. thirty-four. thirty-five. Grabe, oh. Nagmamakaawa na. Kailangan na siyang linisan. thirty-six. Sa baba. thirty-seven. thirty-eight. Ayan. So, nakain siya. thirty-nine. thirty-nine. Then we have here forty. Ayan. So, si Talia, forty. And then, lastly, forty-one. Ayan. So, meron lang itong uh, apat na anak. Ayan. So, meron siyang apat na chikiting. Hello. Hello, hello. Ayan, apat. And then, ito naman. Ay, masungit pa siya. So, hindi pa pwedeng hawakan ang baby niya. Ayan, may isa siyang anak. Ayan. Ayun. So, sa ngayon guys, as of January twenty-five, meron tayong forty-one na breeding age na rabbit and then five kits. So, bali lahat-lahat, meron po tayong forty-six na rabbits. Ayan. So, kung napapansin nyo, mga napabayaan na yung mga rabbit ko.
Gawa nga ng syempre may trabaho na ako at medyo napapagod na ako kaya talagang nag-stop ako ng breeding last year. So ngayon, susubukan ko ulit mag-breed. Kung napansin nyo, may, may mga kits ako. Actually, hindi ko yan plinano. So sila na ang nagdesisyon sa buhay nila kasi may time na nakawala yung rabbit ko. So kaya nagkaroon ako ng kits. Yun lang <laughs> yun. Ayan. Pero sa ngayon, susubukan ko ulit mag, uh, breed. Siguro at least dalawang inahin lang. Ayun. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye po.